Barkada, trip barkada, barkada.
Bilang kapartner ninyo at ng sektor ng kooperatiba sa Senado, saludo ako sa tagumpay at husay na ipinapamalas ng I P E C M P C at ng mga miyembro nito sa loob ng higit pa sa tatlong dekada. Siyempre, bilang kapwa ninyo lingkod bayan, ay nagpapasalamat din ako sa inyong lahat, sa inyong mahusay at masipag na paglilingkod sa lalawigan ng Iloilo at sa ating mga kasimanwa. Patunay ang mga nagawa ng I P E C M P C sa tunay na potensyal ng mga kooperatiba na maging instrumento ng sama-samang pag-angat at pag-unlad, hindi lang ng mga miyembro nito, kundi ng buong komunidad. Umaasa ako na ang inyong thirty-first General Assembly ay magpapalakas sa pagkakaisa at pagtutulungan ng inyong mga miyembro, lalo na sa gitna ng mga pagsubok na hatid ng pandemya at krisis sa ekonomiya. Makakaasa kayo sa aking patuloy na pagsuporta sa lalo pang pag-unlad ng I P E C M P C, ng buong sektor ng kooperatiba, at siyempre sa lahat ng ating mga kawani ng pamahalaan. Sama-sama nating harapin at solusyonan ang iba't ibang krisis na hinaharap ninyo at ng inyong mga pamilya. Laging bukas ang aking opisina sa inyong mga hinaing, ideya o opinyon. Patuloy tayong magtutulungan upang maisulong ang kapakanan at kagalingan ng I P E C M P C, ng bawat kawani ng pamahalaan at ng buong bansa. Madamo gid nga salamat.
Kinabukasan.
Ping Lacson for Senator, number thirty-three sa balota.